Nako kwarta. Blee.
Uy, asa man kagi ka na ng kwarta? Dakuha ba ani?
Ayaw na gunite. Ako ani.
Basig nang hilabot ka ana ha? Iuli na didto.
Wala man gud. Gihatag man ni sa ako.
Galasgaw. Naay dalaga diri dapita sa ba. Swerte jud kay ko ug mauyab na ko ng bayhana. Sakto kay og panglawas. Hamis pa jud kay og kutis. Unya, tsabihon. Psst, psst. Tung, ali. Ali, tung.
Unsa man kol?
Imuha ng mama?
Eh dili oy. Ako nang ate. Ano man?
Aw, imuha din ng ate. Ako untang panguyaban ba musugot ka?
Oh, musugot ko. Pero naay bayad.
Ah, naagi di bayad.
Aw, alangan. Ako man ang ate.
Oh, sige sige, kanaraman di ay. Ipalakas ko sa imong ate dong ha, manguyab ko sa imong ate.
Aw, ayaw ko bala ka. Bayad daan.
Ah, wala na problema, kadali lang mukuha sa akong kwarta ha. Basta ipalakas ko dong ha. Oh, di ara dong oh.
Eh, unsa man ni? Singko. Dili man ni makapalit og ko.
Dako na manggod na dong. Makapalit na ka ani og coke. Unya makapalit pa jud kag daghan nga lollipop.
Ah, ayaw ko rara ko. Dungang ini.
Pila man day imong gusto dong nga kadako na anang singko.
Eh, basing imong mata. Dako, dungang ini.
Pila man day imong gusto dong?
1,000.
Ah, kamarama sa ding bataan eh, 1,000 gyud. Grabe na pud ka eh. Dugangan na lang ako nag-singko eh. Basta palakas ko, wala mo ko lain kwarta diri doon. Dara, dugangan ako 5 para jis na na. So makapalit na ka ang nagdagan nga kindi.
Na, og kini lang ko. Di jud ko kapasa sa akong ate.
Oh, sige sige, kadali lang. Unsaon man ni 1,000 ang dako man eh.
Ang unsa pa, mupalit kog panty para kay ate, kay buslot na.
Oh, unsa? Nangabuslot na ang panty sa imuhang ate.
Gusto ko mo tanaw ko.
Ay, ayaw na dong. Basta ha, ipalakas ko sa imuhang ate. Kailangan iyaha kong magustuhan. Sige na dong, basta sugton ko sa imuhang ate ha. Aron pagkahuman nimo diskarte, palakas ako ah. Aw, pagduol ako sa imuhang ate unya, kami na. Sige na, sige na dong.
Aw, wala na problema. Basta ulot ako diya.
<laughs> Aw kani, dili jud ni kamahayan. Ang akong 1,000 nga gihatag sa bata, ipalakas ko sa iyang ate, sigurado ang iyang ate maako.
<laughs> Ate te, nako kwarta.
Unsa man?
Blee.
Uy, asa man kagi ka na ng kwarta? Dakuha ba ani?
Ayaw na gunite. Ako ani.
Basig nang hilabot ka ana ha? Iuli na didto.
Wala man gud. Gihatag man ni sa ako.
Kinsa may naghatag sa imuha ana? Kadako man ana.
Aw, ayaw nagsaba di ate. Ako aning diskarte.
Unsa man day nang imuhang diskarte nganong nakakuha man dayon kag 1,000?
Nabaligya ta ka. Mani nako kwarta.
Unsa? Imuha kong ibaligya kang kinsa man pod?
Tura, katong nalaki.
Hi.
Sigaha pud na nagmatariyan oy.
Sige man gani kag mata, kaway lami.
<laughs>